Practice lang gyapon, perminti practice. <laughs> Sige tag practice. Di kita mohunong. Hantod nga naa pa tay kusog, kaya pa sa atong lawas nga maka-practice. Di kita mohunong basta naa tay oras nga makapa-practice. Kay ano, once nga mohunong tas practice mga idol, so ang imong mga ugat mangkulo na. Ang imong lawas luya na sad ka kay ngano wala naman kay practice. So mientras naa pa tay kaya nga maka-practice, practice lang kita. Kay ano, makatabang ra siya sa atong lawas para ma-healthy ang atong ah, lawas kay atong gipangkaon wa ta kahibaw kusog ay pangkaon baboy.
Para healthy sir.
Bisan mo kaon tag di ta mokaon baboy, kaon tag mga prutas or mga kuan, pero di man nimo kada adlaw kani kaon. Kay ngano, mahutan sa budget. Ah, ka- kada adlaw kasi palit ana mahal may prutas ron. So usahay magkaon tag baboy or kanang usa sa nang rice mga idol.
Oh, rice.
Grabe kay nang daghan kay ah, sugar ang kanang humay.
Umay.
Okay ra magmais ka, pero ang importante exercise lang gyud. So kani mga idol, daghan jud kaingon ani nga kani nga ah, tampok nga number six, kani siya number six na mga idol ha. Naa say kay mga pinalanggang basher di mga nga ah, kani ako way number number. So kani mag-practice mga idol, labi na mga beginners pa ka, agi jud kag number. Kay ngano, kung diretso kag dungga bay number number, so pagkat nimo. So agi jud kag number. Pero eskwela grade one god. Ay, eskwela ka grade one, di ka mag-ihap one two three four five hantod sa ten. Kay sa pagkat nimo. <laughs> Ana gina siya. So kani siya mga idol, number six ni siya. Ana siya number six. So unsaon pag-plug sa number six? Daghan kay na siya og option ang number six mga idol. Daghan na siya og option. Unsaon na siya pag-plug dai. Kay namo may uban nga laita na may uban nga kanang i-X, mana na i-X dai. Na. So maana sa nang uban nga kung ako'y padunggabab, laslas ang kamot ana ba. Laslas kung imong ipundo. So bisag ako, ako'y ako'y pag ako'y paggamiton sa kutsilyo, ginaon ko niya. Ana. Laslas oy, ako na yana oh. Laslas gud. Pero imo ginang gamit tag techniques nga di ka laslas ilo dire. Na number six. Kung diha number six nimo, ayaw pundo nga gaana ra ka. So laslas laslas daw. Ah, dai itim ka laslas oh. So pag ana nimo automatic jaga pwede oh. Automatic jud ka. Kuha din kutsilyo. Balik. Pwede na oh. Automatic nimo. Dili kay mingon nga pag kani siya abi nimo kaning pag pag-vlog sa X sa ba, uh, babaw mga idol. Bisag ka nang gibunalan ka sa gamitan nimo eh kali. Yes. Pag ana lang daan mga idol, safety na ka. Ngano? Dili may kay imong ulo ba? Oh, imong ulo, safety imong ulo. Ang importante ang ulo mo depinsaan. Bahalag masama nimong bukton dire, basta ulo depensa gyud. Ngano? Naa sa ulo ang tanan nimo mga gamit sa lawas. Kung ma- once nga makuha nimo ulo, lisod na kay ka, paralyzed ka. Balik. Pag automatic na siya. Pwede naman na nimo siya i pagdiha oh. Balitok na siya. So, kusog balitok na siya. Automatic oh.